Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa headlines, Oton, Pavia may pinakamadamo nga HIV cases sa Iloilo Province. Males having sex with males only nagapanguna nga rason sang paglapta sang HIV cases sa Iloilo Province. Dry run para sa ginaduso nga LPTRP sang Iloilo masugod buwas. Yari ang detalye sang aton mga headlines. Sa gihapon, nagapanguna ang banwa sang Oton kag Pavia nga may pinakamadamo nga cumulative cases sang human immunodeficiency virus ukon HIV sa probinsya sang Iloilo. Nagapakita sa datos sang Iloilo Provincial Health Office nga nakalista ang banwa sang Oton sang 138 total HIV cases humalin 1986 hasta September 2023. Ginsundan sang Pavia nga may 113 cases, Pototan 79 cases, Janiuay 67, Miag-ao 63, Cabatuan 62, Santa Barbara 61, Dumangas 60, Barotac Nuevo 57, kag Passi City nga may 57 cases. Sa kabug-usan, nakalista ang probinsya sang Iloilo sang 1,707 cases with 168 deaths. Sa probinsya, tatlo ka district hospitals ang qualified nga mag-conduct sang HIV testing. Ini ang Iloilo Provincial Hospital sa banwa sang Pototan, Jesus M. Colmenares District Hospital sa banwa sang Balasan, kag Rep. Pedro G. Trono Memorial Hospital sa banwa sang Guimbal. Nagapakita sa datos sang Iloilo Provincial Health Office ukon IPHO nga ang nagapanguna nga rason sang paglapta sang HIV cases sa probinsya sang Iloilo amo ang males having sex with males only. Out of 1,707 HIV cases nga nalista sang probinsya humalin sang 1986 hasta September 23, nagdangat gid sa 1,020 ka mga persona ang na-infect sang HIV bangod sa males having sex with males only mode of transmission. Yari ang iban pa nga modes of transmission sang HIV cases sa probinsya sang Iloilo. Males having sex with males and females may 423, male to female sex 238, mother to child 2, kag unknown 24. Ginapangayo ni Iloilo Provincial Planning and Development Office Chief Mario Nilos ang kooperasyon kag suporta sang riding public sa pagsugod sang simulation exercise ukon dry run para sa ginaduso nga Local Public Transport Route Plan, LPTRP, sang probinsya sang Iloilo. Masugod na buwas nga adlaw ang simulation exercise, kung sa diin unahon sa pag-observe sang technical team sang provincial government amo ang Aleosan routes nga ginabug-usan sang masunod: Alimodian to Iloilo City, Leon to Iloilo City, Leon to Pavia Terminal, kag San Miguel to Iloilo City. Hasta sa maabot nga February 19 ang pag-observe sang technical team sa mangin dalagan sang biyahe sa mga jeep nga nagalabay sa ruta sang Aleosan. Yari naman ang pila ka mga eksena kag ganap diri sa rehiyon sini nga Valentine's Day kag Ash Wednesday.
Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.